荒れ狂う爆音、向かい合った私の。
Si All Might ay kumakanta habang kasama ang kanyang ina, at makikita sa kanilang mga ngiti ang tunay na kaligayahan. Ito ay isang mahalagang alaala para kay All Might, isang paalala ng kanyang pinagmulan at ng mga tagumpay na kanyang nakamit. Para sa kanya, ito ay isang priceless moment na nagpapaalala kung saan siya nagsimula at kung bakit siya patuloy na lumalaban. Ilang minuto bago magsimula ang matinding labanan nina All Might at All for One, si Stain ay tahimik na nagmamasid at nakikinig sa mga balita tungkol sa kasalukuyang kalagayan ni All Might. Dahil dito, nagsimula siyang mag-imbestiga at sinubukang alamin ang mga bakas ni All for One sa lugar ng kanilang nakaraang sagupaan. Habang sinusuri ang paligid, napansin niya ang mga batong may bakas ng dugo na hindi pa nabubura. Inamoy niya ito ng mabuti, at nang makumpirma niyang ang dugo ay pag-aari ni All for One, agad niya itong kinuha. Sa gitna ng kanyang pagmamasid, napansin ni Stain ang isang nakakasilaw na laser beam mula sa di kalayuang lugar. Agad siyang tumungo roon, sabay sabing sa kanyang sarili na, kahit gaano siya kalakas, sa sandaling madilaan ko ang dugo niya, a-activate ang aking quirk, Blood Curdle, at titigil siya sa pagkilos. Sa kasalukuyan, sabay na umatake sina Stain at All Might patungo kay All for One. Sa gitna ng kaguluhan, ibinunyag din na nagtagpo na pala ang dalawa bago ang laban. Doon, tahimik ngunit matindi ang naging pag-uusap nila. Sinabi ni Stain kay All Might na huwag itong mamamatay, kahit gaano man kahirap ang labang hinaharap niya. Ipinahayag niya na tanging si All Might lamang ang may karapatang tapusin ang kanyang buhay, isang kapalarang buong pusong tinatanggap ni Stain, sa kabila ng katotohanang pinaslang na niya ang mahigit 40 bayani. Bago pa man tumama ang sabayang pag-atake ni Stain at All Might, biglang inilabas ni All for One ang lahat ng dugo mula sa kanyang katawan, isang hindi inaasahang hakbang na agad nagpahinto sa kanilang atake. Sa malamig ngunit mapanuyang tinig, sinabi ni All for One na napredict na niya ang kilos ni Stain, at matagal na niyang pinaghandaan ito mula pa noong siya ay tumakas sa Tartarus. Gamit ang kanyang kapangyarihan, pinatigil niya sa paggalaw si Stain, sabay higpit ng kanyang paghawak dito. Agad namang tumugon si All Might, mabilis na lumapit upang iligtas si Stain, ngunit sa isang iglap, hinagis ni All for One si Stain ng buong lakas. Dahil sa tindi ng pag-atake, hindi na makagalaw si Stain. Sa malamlam niyang tinig, sinabi ni All for One na kukunin niya ang Blood Curdle Quirk ni Stain. Sa huling sandali ng kanyang buhay, mahina ngunit buo ang loob na sinabi ni Stain. Hindi man ako nakatanggap ng mataas na edukasyon, tinuruan mo ako, All Might, kung ano ang tunay na ibig sabihin ng maging isang hero. Pagkatapos noon, sa isang malakas na hampas ng enerhiya, tuluyan nang winakasan ni All for One ang buhay ni Stain. Kasunod nito, mabilis na inilunsad ni All for One ang kanyang susunod na atake kay All Might, na noon ay nasa kanyang likuran.
Ngunit laking gulat ni All Might nang makita na sinalag ng armor na si Hercules ang buong puwersa ng pag-atake, kahit akala niya ay tuluyan na itong nasira. Sa mabigat ngunit matatag na tinig, sinabi ni Hercules, "Ito na ang aking final shield, mabuhay ka, All Might." Isang tinig ng isang babae ang gumising kay All Might, marahang sinasabing, "Kaya mo to, Toshinori." Pagdilat ng kanyang mga mata, nakita niya ang kanyang master, at naisip niyang isa lamang itong hallucination. Ilang sandali pa, lumitaw din si Night Eye. Gayunpaman, sinabi ni All Might na hindi na niya magagamit ang kanyang mga support items, pati na rin ang kanyang mga paa, at wala na siyang lakas para lumaban. Ngunit bigla niyang naalala ang mga salita ng ina ni Deku, ang huwag sumuko sa buhay at protektahan ang kanyang anak. Naalala rin niya ang pangako nila ni Deku na maghihintayan sila. Ang mga alaalang iyon ang nagbigay sa kanya ng panibagong lakas upang muling tumindig. Samantala, unti-unti nang naglalaho ang mga clone ni Twice, dahilan upang mabawasan ang bigat ng Coffin in the Sky. Nagsimulang mangamba si Tsukauchi, dahil sa kabila ng lahat ng ginawa ni Deku upang pigilan si Shigaraki, tila napakadali pa rin para kay All for One na gamitin ang kanyang sludge warp upang dalhin si Shigaraki pabalik sa kanya. Gayunpaman, hindi pa rin sumusuko si All Might. Patuloy niyang hinaharap at hinahamon si All for One, kahit batid niyang limitado na ang kanyang kakayahan, ginagawa niya ito upang makapagbigay ng kaunting oras sa kanyang mga kasamahan. Sinubukan nang gamitin ni All for One ang Sludge Warp, ngunit mariing tinanggihan ito ni Shigaraki, sabay sabing huwag siyang makialam. Tulad ng hinala ni All for One, tuluyan nang nasakop ni Shigaraki ang kanyang kamalayan. Ngunit imbes na magalit, ngumiti lamang si All for One at malamig na winika na siya na mismo ang pupunta rito. Isa sa mga estudyante ng UA ang tahimik na nagre-record ng mga nangyayari, ngunit bigla itong napatigil nang makita si All Might na hawak-hawak ni All for One. Habang patuloy na pinipigilan ni Deku si Shigaraki, napansin niya ang kalagayan ng kanyang mentor, at sa sandaling iyon, nadama niya ang matinding galit at lungkot na sabay na umagos sa kanyang puso. Habang tumutulo ang kanyang mga luha, sumagi sa kanyang isipan ang mga alaala ng mga panahong kasama niya si All Might, ang turo, ang sakripisyo, at ang inspirasyong naging dahilan ng kanyang pagbangon bilang hero. Sa kabila ng lahat, isang imahe ng One for All ang lumitaw sa kanyang isip, tila ba nagsisimula na itong magpaalam. Samantala, sa kabilang panig, sumilay din sa alaala ni All Might ang mga sandaling nakikita niyang nagsusumikap si Deku, na walang takot na humaharap sa panganib para sa iba. Sa gitna ng desperasyon, muling bumangon si All Might. Niyakap ito ng mahigpit, at sa kabila ng kapahamakan, nagpasya siyang tapusin ang lahat, kahit pa kapalit nito ang kanyang buhay. Nais niyang maging tunay na simbolo ng kapayapaan hanggang sa huling sandali. Ngunit bago pa man niya maisagawa ang pagpapasabog, biglang naglabas ng matutulis na spikes si All for One mula sa kanyang katawan, na sumira sa device na sana'y magwawakas sa kanya.
Sa isang nakakasuklam na eksena, dinilaan ni All for One ang dugo sa kamay niya upang tuluyang mawalan ng lakas si All Might. Malupit niyang winika na hinding-hindi niya hahayaang makamit ni All Might ang anumang tagumpay laban sa kanya. Kasabay nito, inatak rin ni All for One ang Coffin in the Sky upang mapabilis ang pagbagsak nito. Gayunman, may isang bayani pa ring patuloy na pinipigilan ito kahit halos maubos na ang kanyang lakas. Ilang jets ang sumubok na pigilan si All for One, ngunit isa-isang nawasak sa isang iglap ng kanyang puwersa. Sa iba't ibang bahagi ng lugar, nasasaksihan ng mga tao ang malagim na sinasapit ni All Might. Sa bawat mata na nakatingin, iisa lamang ang nararamdaman, habag, takot, at matinding lungkot sa nalalapit na pagkatalo ng kanilang simbolo ng kapayapaan. Para sa lahat, tila ba ito na ang katapusan ng kanilang bayani? Sa gitna ng kaguluhan, si Deku ay nakamasid, walang magawa, pinapanood ang taong itinuring niyang pinakamalaking inspirasyon na dahan-dahang nawawala sa harap niya. Ramdam niya ang bigat sa kanyang dibdib, ang sakit ng kawalan ng magawa, at sa gitna ng lahat ng iyon, mahina niyang nasambit. Sana may isang taong makapagliligtas sa kanya. At sa mismong sandaling iyon, isang nakakasilaw na liwanag ang biglang dumaan sa himpapawid, mabilis, tila isang bulalakaw na bumagsak mula sa langit. Napalingon si Deku, at sa kanyang paningin, lumitaw ang isang figura na matagal na niyang kilala. Si Bakugo, ang kanyang karibal at kaibigan, ang biglang sumulpot, dala ang isang nakakasilaw na enerhiya at matinding determinasyon. Sa gitna ng kawalan ng pag-asa, ang kanyang pagdating ay nagmistulang bagong pag-asa para sa lahat. The end of an era. Sa huling sandali, ipinakita si All Might kasama sina Batang Midoriya at Bakugo, masayang tumatakbo sa ilalim ng liwanag, habang hawak-hawak nila ang isang nagliliwanag na bagay na tila sumisimbolo sa pag-asa. Habang patuloy silang tumatakbo, unti-unting nagbago ang anyo ng liwanag na iyon, naging isang papel na naglalaman ng mahahalagang tala tungkol kay All Might, ang dating simbolo ng kapayapaan. Sa isang iglap, ang papel ay napunta sa kamay ni Bakugo, na ngayon ay nakatayo sa gitna ng digmaan, dala ang parehong determinasyon at apoy na minsang nagningas sa puso ng kanyang idolo. Ito na nga ba ang hudyat ng tuluyang pagpanaw ni All Might at ang pagsilang naman ng bagong tagapagligtas ng mundo?
Nag-enjoy ka ba sa episode na to? Kung oo, palike naman ng video at huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel. Malaking tulong yun para sa amin bilang small content creators. Maraming salamat po, arigatou gozaimasu.